Nakuna ng CCTV sa airport ang pag-alis ni Ramona Bautista nitong Biyernes patungong Hong Kong. Pinaniniwalaang nasa bansang Turkey na siya ngayon kung saan walang extradition treaty ang Pilipinas. Hindi napigil ng mga otoridad ang pag-alis ni Ramona dahil wala pa namang kaso at wala daw warrant of arrest laban sa kanya. Nakatutok si Lia Manalac.
Bitbit ang isang paper bag at isang handbag, makikita sa CCTV video ng NAIA Terminal 1 si Maria Ramona Omara Bautista na nahaharap sa reklamong murder at frustrated murder dahil sa pagpatay sa sariling kapatid na si Ramgen Revilla at sa tangkang pagpatay sa nobya nitong si Janelle Manahan. Kuha ito noong November 4, araw na tahimik na nakabiyahe patungong Hong Kong si Mara. Makikitang tila ikinubli ni Mara ang kanyang mukha sa suot na pulang bandana. At di tulad ng karaniwang pasahero, hindi pumila sa terminal fee counter si Mara na makikitang nakatayo lang sa gilid ng counter, palingon-lingon sa kanyang likuran. Maya-maya pa, dire-diretso na siyang nakapasok sa airport. Dahil hindi siya dumaan sa terminal fee counter, posible raw na may nagbayad na para sa kanya. Pero pagdating sa immigration counter ng airport, makikita ang pumila si Mara tulad ng ibang pasahero. Yun nga lang, nagtagal siya rito at inabot ng halos 3 minuto sa dami raw ng tanong ng immigration officer. Karaniwan daw kasing aabot lang sa 45 seconds ang interogasyon ng immigration counter.
May nagtanong ng mga questions tungkol sa pag-purpose ng travel ni Ms. Bautista. At the same time, chinek din yung documents. She was asking kung anong gagawin sa Turkey. At yun po ang sigurong dahilan kung ba't medyo nagtagal. Like any other departing passenger, ganun din po ang naging treatment sa kanya.
Pati raw ang suot na pulang bandana ni Mara inusisa ng immigration officer. Sabi raw nito dahil Turkish at Muslim ang kanyang asawa.
The officer also consulted his immediate supervisor to confirm the absence of any derogatory record. So, in that case, I would assume na alam naman niya kung sino yung pasaherong dumaan sa kanya.
At dahil napatunayan nitong residente siya ng Turkey, hindi na siya hinanapan ng return ticket. Makikita sa video ang pagkuha ni Ramona ng mga dokumentong iniaabot sa immigration officer.
Kung mapapansin ninyo, may kinukuha siya sa bag or she handed a document. The departure card filled up by Ms. Bautista herself and the report of the immigration officer that indeed there was a visa of Ms. Bautista. Hindi naman po siya i-require ng return ticket kung resident po siya.
Sa lumabas na CCTV footage na ito, wala nang kasamang escort si Ramona mula terminal fee counter hanggang makaalis ng bansa. Teorya ng pamunuan ng Manila International Airport Authority.
Theory namin doon, and the most probable, that he is working at the NAIA. Kung empleyado ng MIA, I'm sure makikilala ng mga tao namin, pero hindi nakilala. So, he must be from the 16A government agencies or from the companies working for the airlines.
at NAIA.
Ayon sa NAIA Security at Immigration, umalis si Ramona pasado alas 8 ng gabi noong Biyernes patungong Hong Kong via Cathay Pacific Airways Flight CX-902. Gamit niya ang kanyang Philippine passport na may numerong 1106480 at ito naman ang kuha ng kanyang departure card. Sabi ni Justice Secretary Leila de Lima, naiwasan sana ang pag-alis ni Ramona kung mabilis lang kumilos ang pulisya para hilinging mailagay sa watchlist si Ramona. May kapangyarihan sana si De Lima maglabas ng watchlist o hold departure order. Pero sabi ng Parañaque Police, nakapag-request sila na isailalim sa watchlist si Mara.
Nagmanifest na kami nung una pa lang sa inquest proceeding, ang Secretary of Justice naman ang hihingi ng court order kung nakasampa na ang kaso.
Pero sabi ng NBI, tali ang kamay nila dahil wala pa namang kaso kay Mara at wala rin itong warrant of arrest. Wala ring extradition treaty ang Pilipinas at Turkey, kaya kahit may kaso na siya, pwedeng hindi siya basta-bastang isuko ng Turkish government. Gayunpaman, pwedeng ilagay si Mara sa Blue Notice List ng Interpol.
Considering kasi na wala siyang warrant of arrest, eh, hindi magiging hindrance yun na lumipat siya ng ibang bansa. Ang hindi katulad na kapag nasa red notice ka, unang-una, i-hold ka nila, i-interviewin ka nila. So, it's up to yung country na yon kung papapasukin ka or hindi.
Kaya kahit wala ang larawan at pangalan nito sa Interpol website, maaalerto pa rin ang member country ng Interpol sa movement o pagbiyahe ni Ramona sa ibang bansa. Ang Las Piñas Police naman pinag-aaralan na rin ang pagsasampa ng kasong perjury at obstruction of justice laban kay Ramona matapos nitong bawiin ang naunang testimonya sa pulis na kinidnap siya ng mga pumatay sa kanyang kapatid. Ang kaso, hindi naman napanumpaan ni Ramona ang nasabing salaysay.
Hindi niya na under oath yun kasi madaling araw na sila dumating dito. Kaya hindi na panumpaan yun sa piskalya natin.
Anuman ang sabihin ng iba, naniniwala ang ina ni Mara na si Jenny Lynn na tama ang ginawa ng anak.
Inilagay po ni Mara ang sarili niya sa tamang lugar kung saan siya dapat nandoon dahil nandoon ang kanyang pamilya. There will come a time, and it is God's time, kung talagang kinakailangan ng batas. Sa ngayon, sa sinabi ko po, malinaw naman po, wala pa po sa korte, kailangan pa po tayong maghintay ng proseso.
Lia Manalac, nakatutok, 24 Oras.